So, papasok na po tayo sa mga kinakalit na kinakatakutan po ng mga tao po sa taga Zambales.
Ano boy?
So, ito po ang tinatawag na Dangerous Forest of Zambales.
Bakit? Na nakahiram ka rin?
So, sa makikita niyo naman po, punong-puno po ng mga puno, dahon.
Kanino? Eh, kaysa naman wala.
Grabe po. Diyan po, dito po na-discover yung mga ibang katawan po ng tao.
Makakapasa naman, di ba? Kailan ka nakahiram?
Dito po, nilalakad po tayo pero parang kinakabahan po ako.
Magkano ba?
Kasi kita niyo po yan, wait.
Kaya nga eh, talo pa bangko, di ba?
Parang diyan po yung mga ano po, dati pong naninirahan po dito.
Magkano, mag, kung sakasakali, magkano ba pag Kung sakasakali, magkano?
Diyan po sila naliligo, diyan po sila, dito po sila sa nilalakaran po natin.
Sa estimate na magiging parte.
Punong-puno po 'to ng mga buto po ng mga tao na namatay noon.
Oo.
Diyan po.
Eh, kung mak kung makakapasa pa, oo, apat.
Ayan po, papaalis na po tayo. Ay, gumaan po, gumaan.
Hindi, hindi umabot yung pera nila Jason, no?
Parang yung dumadaan po tayo dun, parang sobrang bigat, parang ang dami pong nakapatong sa'kin. Ngayon po parang gumaan.
Eh, wala nga ako. May graduation ng